Good day mga idol, meron tayo ditong gagawin troubleshoot natin. Pinoy 125 para may idea po yung iba na ganitong sitwasyon nangyari. Sir, kailan sir nangyari? Mahirap buhayin?
Tatlong araw na.
Patatlong araw po. Ngayon ay pag ini-start nyo talagang mahirap buhayin. Pag umi-start, napilit, namamatay naman sa takbo, no?
Lalo sa umaga.
Ayun, lalo sa umaga, sa tanghali pala paanda rin. <laughs> Ito mga idol, ganito pagka mahirap buhayin, checkin nyo ito. Una, siyempre ito ay ACCDI. Checkin natin kung malakas ang kuryente bago tayo mag-troubleshoot. Start mo nga sir, start mo. Mahina nga, okay na.
Nakakapos nga.
Ibig sabihin mga idol, pagka ganyan, ang sira talaga niya na stator. Ang gagawin natin para hindi na bumili ng stator, lalo't mga nabibili po ay replacement, babattery operated natin, kakalasin lang natin upuan tangke. Ito mga idol ang CDI niya. Ang CDI po niya ay pan TMX 155. Bali, ko-convert na lang natin ng 4 pin. Kasi iba yung kanyang pinagsusuksukan, kaya magagawa tayo ng panibagong socket para sa 4 pin CDI. Pabibili natin ng CDI na 4 pin para magkaigi. Ito mga idol, pagka i-convert natin ng 4 pin si Motoposh, pagdidikitin natin to. Itong green na may lining na white tapos pure green, pagdidikitin natin to. Para dito tayo kukuha mamaya ng body ground. Tapos ito naman, ito yung pulser natin, tapos ito yung ignition coil. Tapos yung accessory wire na kukunin natin sa CDI, dito tayo kukuha sa regulator na kulay black. Dito tayo kukuha mamaya. Yan ang mga idol ng linya, tuturo ko sa inyo. Bali ito, autong gitna kasi 4 pin. Itong dulong ito, galing sa accessory, dito tayo kumuha sa black. Yan, sa accessory sa susi. Kaya pag nasira ang susi nyo, siyempre susi natin ay red, tapos tatapon dito sa black. Pag nasira ang susi yan, walang kuryente. Kasi battery operated na ito mga idol, yan. Tapos ito, yung ating ignition coil. Ang kulay nito ay yellow na may stripe na, black na may stripe na yellow. Ito yung ating ignition coil. Yan. Tapos ito naman, body ground na pinagsama natin dito sa green, na stripe na white, tapos pure green, magkasama na. Ito siya. Tapos itong isang ito, pulser or trigger ng ilalim. Ito yung pulser natin, blue na may lining na white. Yan. Alright na. Titingnan natin ngayon kung may power yan. Titip natin na maganda muna para magandang tingnan. Ito mga idol, oh. Pa-start natin kay kuya. Kuya, start mo. Oh. Ah, kuya ito, oh. Oh. Okay. Oh. Ang lakas, oh. Oh, yan, oh. Oh. Bakit lang, andar na. Ayan. Alright na. Ayan. Oh, nakuryente ako, ah. Oh.
<laughs> Okay na, oh. Kakabit na namin. Okay na po mga idol. Ayan, oh. May ilaw na siya. Kaya sabi ko nga, hindi to, pag naputol yung wire sa susian, halimbawa, kailangan maalam ang mekaniko, mag-trouble. Kailangan may papasok dito galing sa susian. Kasi pag pinatay mo ang susi, walang ilaw, sir, buhay, patayin mo ang susi. Ayan, oh, mawawala na siya, ang kanya. May ilaw pa siya, pero mamaya mawawala na yan. Yun, yun, wala na, oh. Oh, buhay mo. Ayun, oh, yun. Kaya sabi ko nga, pagka sira po ang susian natin at naputol dito ang black, pwedeng dito lang. Kailangan marunong mag-trouble ang mekaniko kasi battery operated na. Okay na mga idol, tapos na yan. Kakabit na natin. Ano, okay naman yung takbo? Ayos na. <laughs> Ayan na, okay na. Mga idol, battery operated na lang ang kinapatakan kasi po ay mahal-mahal ang original, wala pa din mabili. Motoposh 125. Alright. Okay na.